Ayan oh, anong klaseng mais to? Ganyan ang bunga oh. Oh. Hello, welcome back my channel, Mon Vlog. Bumabalik naman mga idol. Dito naman tayo mga idol ngayon sa kagubatan. Babalikan natin yung halaman na yung nakaraan na linggo, yung mais ba yon o trigo o sabi nila mapatuka ng manok. Kaya nga idol, sinabi ko kasi hindi ko talaga alam na klaseng halaman yon. Ngayon, may nagsasabi doon, may nagbabasa sa akin na tanga daw ako, bubo, di ko daw alam yon. Di ko talaga alam. Tatanungin ko ba kayo kung alam kong halaman na yon, di ba mga idol? Pero ngayong araw ng ito mga idol, kasi wala akong pasok, kaya babalikan ko yung halaman na yon. Para ano ko talaga, verify ko talaga kung ano ba talaga klaseng halaman yon, o mais ba talaga, o trigo ba talaga. Sabi namin sabi, mga popcorn, ganyan. Tapos yung ano pa, yung sinasabi ginagawa daw yun, swerte. Kukunin ko daw yung bunga, swerte daw yun. Kaya ngayon ng araw na ito mga idol, pupunta ako ulit doon. Tinitingnan ko siya ulit kung ano talaga para ma-sure natin kung talagang trigo ba o mais, di ba mga idol? Pero sa lahat yung nag-share ng video na yon, nag-like, nag-comment, tapos yung nagbabasa sa akin, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi dumami yung views. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa inyo mga idol. Kaya mga idol, tara, samahan nyo ako, pupunta natin ulit yung halaman na yon para kung ano talaga. Dito na tayo ngayon, no? Binalikan natin yung puno na yun, nito. Wala nang bunga mga idol. Na ano na siya. Pero may lumabas naman na ano mga idol, oh. Ayan oh. May bagong sibol na ano, parang ano, ewan ko anong klase yan ng mga idol, oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan mga idol. Ayan, ayan. Ayan oh. Ayan. Hindi yan sabi niyo, may nag-comment dito na hinawakan ko lang daw. Hindi yan. Totoo, tunay yan mga idol. Tingnan niyo. Oh, yan oh, mabubuhay talaga. Pero wala na talaga yung bunga niya, idol. Wala na. Yung bunga na yun, nawala na. Kukuha sana ako. Sabi kasi may nag-comment doon na swerte. Wala na yung swerte ngayon kasi. Na. Pero swerte naman itong halaman to kasi nagdumami naman yung views ko dito mga idol. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa inyo sa pag-share nun. Ito na mga idol. Oh. Ayan oh. Ayan, eh, ano nyo nga talaga idol, kung confirm nga talaga kung ano talaga to. Oh. Ayan oh. Pero yung bunga dito wala na. Yung, ano na eh, oh. Putol na nga mga idol oh. Pero mayroon naman dito na nagtubo na yan oh. Yan oh. Yan oh. Ewan ko kung ganyan ba talaga yan mag-start o di ko alam kung ano yung mga idol. Bahala na kayo mag-ano idol. Comment lang kayo mga idol kung ano talaga ito. Kayo na bahala mag-ano niyan, magsasabi kung anong klaseng ano to, halaman. Pero may ano, parang mais siya. Pero yung nakaraan, di ba, yung bunga dito, ano, siyempre nawala na. Putol na nga dito. Pero mayroon naman nagsibol, oh. Yan, oh.
Kinuha na daw ng mga bata, pinaglaruan, kaya wala na. Pero ito na lang natira, idol, oh. Yung bulaklak na ano, yan oh. Yung, ano kasi talaga, yung mga bata, nakita-kita naman. Tapos may sabi naman ng dugtong, hindi dugtong na idol, hindi ko kayo ibablank sa mga ganyan. Kasi ako, talaga, namangha din talaga ako sa halaman na to kung bakit ganito yung, ganun yung bunga niya. Tapos ngayon naman, mayroon na naman, sibol na naman mga idol, oh. Ayan. Ayan, ganyan na mga idol.